Good afternoon, mga idol. Ayan siya guys. Ibang area naman ito ng Thailand. Oh, as you can see, matraffic din. Pero hindi naman masyado kasi parang ano lang kasi dito. Tignan nyo, yung parang rotonda ba? O, traffic light lang yan. Ganyan siya. Masarap ang tumira sa probinsya. Tahimik, hindi maingay. Pero minsan din, masarap din ang nasa city kasi hindi ka nagiging ignorante sa mga bagay-bagay. Divine? O, kagaya nito, maingay siya. <laughs> Maingay kasi daming sasakyan. Hindi kagaya ng probinsya. Bihira ka lang makakita ng sasakyan. Meron mang sasakyan pero hindi sa ganito. Divine. Wala kang makikitang mga matataas na building na ganito. Diba mga idol? Ayan guys, oh. Ang daming mga ano, mga tulay-tulay dyan, mga bridge. O, diba? May daanan ng train, may daanan ng car dun sa taas, dito sa baba, hanggang sa baba. Ayan, ganyan ang buhay dito, ganyan ang sasakyan. Maingay. Maingay ang city. Ayan, pagkatapos yan sa kabila, yun sa kabila naman ang aandar. Ito, tingnan nyo, ang ganda ng tignan ng view. Ayan, ang taas din ng mga buildings. Okay guys, hanggang dito na lamang po. Gusto ko lang i-share ito. Marami pong salamat. Bye-bye.